Nagdudulot ngayon ng kalituhan ang bagong tax forms na inilabas ng Bureau of Internal Revenue. Dinagdagan na kasi ang hinihinging impormasyon na kailangang ilagay. Iba na rin ang itsura ng mismong form. At ayon sa B I R Region one, dahil papalapit na ang April fifteen na deadline ng filing ng income tax returns, nahihirapan sila at ang taxpayers.
We are now uh, nagre-ready na kasi ang B I R para sa yung computerized ko natin, uh, forms. Na ibig sabihin, yung later on, yung forms natin in the future ay mga machine readable na yan para mas madali.
Sa kabila nito, umaasa ang B I R Region one na makamit ang pitong bilyong pisong target nila ngayong taon. Kaya mas lalo pa silang naghigpit sa pangungulekta ng buwis.
Kasi over the over the years, uh, steadily may modest increase naman ang, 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 ang tax, payment of taxes dito sa Region one.
Tiniyak din ng naturang ahensya na hindi nila palalagpasin ang mga hindi nagbabayad ng buwis. May mga nasampulan at nasampahan na sila ng kasong kriminal, kabilang ang dalawang individual at isang empleyado ng gobyerno. Bahagi ito ng kampanya nilang Raid or Run Against Tax Evaders.
Kailangan medyo magbayad po tayo ng tamang buwis para kasi wala naman po, eh, wala naman po tayong ibang maaasahan pa kundi tayo din na magbayad ng buwis.